Evening, mga ka-Dauntless, samahan niyo ako muli ngayong gabi upang mag-jogging. Dauntless, at nakatapos na rin po akong tumakbo ngayong gabi. Kahit na po ilang minuto lang, ang mahalaga po ay nakapag-ehersisyo po tayo, nakapag-jogging, nakapag-zumba. Malaking tulong na po yan dahil 2024, tayo po ay nadagdagan na ulit ng edad last year. So another edad na naman po ngayong taon. Kaya dapat po na pangalagaan natin palagi ang ating mga sarili, ang ating health para po kung sakali tayo po ay hindi malapit sa anumang sakit. Kaya hanggang sa muli, mga ka-Dauntless, marami pong salamat sa muling pagsama niyo sa akin ngayong gabi. Mag-ingat ang lahat.